Bago tayo manalangin, saglit muna tayong huminto. Tahimik lang muna tayo ngayon. Hayaan nating ang salita ng Diyos ang unang mangusap sa puso natin. Roma Kabanata walo, talata dalawampu't walo. At nalalaman natin na sa lahat ng bagay, ang Diyos ay gumagawa para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya. Hindi sinabing sa ilan lang. Hindi sinabing kapag masaya. Ang sabi, sa lahat ng bagay, kasama ang magagandang pangyayari, kasama ang masasakit, kasama ang mga tanong na walang sagot, kasama ang mga panalanging tila walang dumarating na tugon. Lahat. Ginagamit ng Diyos ang bawat piraso ng kwento mo. Kahit yung mga parte na sa tingin mo ay sira, pangit, o walang silbi. Kahit yung mga kabanatang pilit mong kinakalimutan. Ang hamon, kaibigan, ay ganito. Paano ka magtitiwala sa kabutihan ng Diyos kung ang lahat sa paligid mo ay parang hindi maayos? Paano mo sasabihing may mabuti pa rin dito? Kung ang puso mo'y puno ng tanong at bigat, baka nawalan ka ng minamahal. Baka may pinagdadaanan ka. Baka may ipinagdasal ka pero parang wala pa ring sagot. Baka pagod ka na. Sa kakahintay, sa kakaisip, sa kakasalo ng mga pasanin na hindi mo masabi kahit kanino. At sa loob mo, may bumubulong, "Panginoon, paano ito magiging maganda? Paano ito magiging para sa ikabubuti ko?" Kaibigan, hindi ka nag-iisa sa tanong na iyan. Tao lang tayo. Gustong-gusto natin ng malinaw. Gusto nating maintindihan ang bakit. Gusto natin ng timeline, ng plano, ng kasiguraduhan. Pero kadalasan, ang binibigay ng Diyos ay hindi detalye, kundi ang sarili niya. Hindi niya palaging sinasabi ang lahat ng hakbang, pero sinasabi niya, "Anak, kasama mo ako." Sabi sa Awit tatlumpu't apat, labinsiyam, maraming paghihirap ang dinaranas ng matuwid, ngunit inililigtas siya ng Panginoon sa lahat ng ito. Hindi nito sinasabing magiging madali ang lahat. Sa katunayan, inamin pa nga nito, maraming hirap ang matuwid. Pero ang pag-asa natin ay hindi sa kawalan ng problema, kundi sa Diyos na tagapagligtas. Baka ngayon, nasa gitna ka ng sakit, nasa gitna ng paghihintay, nasa gitna ng tanong na hindi masagot. Pero ito ang pangako: ako ay gumagawa.
Hindi man ito agad-agad, hindi man malinaw ang bawat hakbang, pero sa likod ng katahimikan, may Diyos na kumikilos. Ang trabaho mo ay hindi intindihin ang lahat. Ang trabaho mo ay magtiwala sa Diyos na nakakaintindi ng lahat. At darating ang araw, maaaring hindi ngayon, maaaring hindi bukas, pero darating ang araw na lilingon ka at sasabihin mo, "Ayun pala yun, Panginoon. Iyon pala ang ginagawa mo." Ngayon, manalangin tayo. Panginoong Hesus, maraming bagay ang hindi ko maintindihan. Maraming tanong ang hindi ko masagot. At maraming pangyayari ang hindi ko pinili. Pero sa lahat ng ito, may isang bagay akong pinanghahawakan: ikaw ay mabuti at ikaw ay kasama ko. Sa mga panahong tila walang kasagutan, ikaw ang kapayapaan. Sa mga panahong pagod na ako, ikaw ang lakas. Sa mga araw na parang wala nang saysay ang lahat, ikaw ang nagbibigay ng kahulugan. Panginoon, tinatanggap ko na hindi ko hawak ang lahat, pero hawak mo ako. At sa mga oras na hindi ko maintindihan ang mga nangyayari, paalalahanin mo akong ako ay anak mo. At ikaw, Panginoon, ay ama ko, isang ama na hindi kailanman nagpapabaya. Maaaring hindi ko maintindihan ang lahat ng iyong inuutos. Maaaring hindi ko gusto ang daan na pinapadaanan mo sa akin. Pero gaya ng isang batang sumusunod sa ama, natututo akong magtiwala hindi dahil alam ko ang lahat, kundi dahil kilala ko ang iyong puso. At ang puso mo, Panginoon, ay puso ng Ama. Pusong laging nagmamalasakit. Pusong hindi maramot sa pang-unawa, pusong kayang magparusa kung kailangan, pero mas lalong marunong umakap sa tamang oras. Ang pagmamahal mo ay tulad ng isang ama na may walang kondisyon na pag-ibig. Hindi dahil perpekto ang anak, kundi dahil minahal mo kami bilang sa iyo. At kahit hindi ko laging maintindihan ang dahilan, natitiyak kong ang lahat ng ginagawa mo ay para sa ikabubuti ko. Dahil hindi ka lang Diyos, Ama ka. At sapat na iyon. Jesus, turuan mo akong magtiwala. Hindi lang kapag malinaw ang lahat, kundi lalo na kapag malabo, kapag hindi ko maintindihan, kapag hindi ko maramdaman, kapag hindi ko makita ang iyong kilos. Turuan mo akong manampalataya. Hindi ko na gustong itanong araw-araw, kailan matatapos ito? Ang gusto ko nang itanong, ano ang tinuturo mo sa akin ngayon? Kunin mo ang takot ko, Panginoon.
Takot sa hindi ko alam. Takot na maiwan. Takot na hindi kayanin. Palitan mo ito ng tiwala. Palitan mo ito ng pananampalataya. Palitan mo ito ng kapayapaang nanggagaling lang sa iyo. Banal na Espiritu, baguhin mo ang paraan ng pagtingin ko. Huwag mong hayaan na ang emosyon ko ang magdikta ng katotohanan. Itanim mo sa isip ko ang salita mo na sa lahat ng bagay, ikaw ay gumagawa para sa ikabubuti ko. Alisin mo ang pagkahumaling ko sa mga sagot at ibaling mo ang puso ko sa presensya mo. Kahit hindi ko makita ang resulta, basta't kasama kita, ayos na. At Panginoon, kung may layunin ka sa sakit na ito, kung ginagamit mo ito para hubugin ako, para ituwid ako, para gawing buhay ang pananampalataya ko, huwag mo itong sayangin. Gamitin mo ito para mas mapalapit ako sa iyo. Gamitin mo ito para mas maging kagaya ko ng iyong anak. Gamitin mo ito para balutin hindi lang ang sugat ko, kundi pati ang sugat ng iba. Ngayon, itinatapat ko sa iyo ang lahat. Ang timeline ko, ang iniisip kong dapat, ang gusto kong resulta, pati ang mga tanong kong bitbit araw-araw. Isinusuko ko ang lahat. Dahil ikaw ang Diyos na hindi kailanman sumasabay sa oras ko. Pero laging tama ang dating. Sa bawat hakbang, gabayan mo ako. Sa bawat gabi, yakapin mo ako. Sa bawat luha, ipaalala mong hindi ako nag-iisa. Kahit hindi ko pa alam ang dulo ng kwento ko, naniniwala akong isinusulat mo ito ng may layunin. At kahit ngayon pa lang, sinasabi ko, ikaw ang Diyos na gumagawa para sa aking ikabubuti. At pinipili kong magtiwala sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin. Amen. Kung nakaantig ito sa puso mo, itype mo lang ang Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya. At kung may pinagdadaanan kang hindi mo maintindihan sa ngayon, huwag kang mahiyang ilagay ito sa comments para magsilbing inspirasyon sa iba. Hindi mo kailangang makita ang buong larawan para malaman ang Diyos ay gumagawa. Sa likod ng sakit, sa gitna ng paghihintay, sa bawat pag-iyak, may plano ang langit para sa iyo. Pagpalain ka nawa ng pananampalatayang buhay, pusong matatag, at kapayapaang hindi kayang sirain ng mundo mula sa ating Panginoong Hesus, ngayon at magpakailanman.